So, hello sa inyo mga kaanakan, no? Woke up like dis ko na to. So, kaming mga magaganda, ganito talaga kahit bagong gising. Wait lang naman. Kaming mga magaganda, ganito talaga kahit bagong gising. Maganda na. So, woke up like dis namin itong ganito. Konting ayos lang. Tapos ano, maganda na talaga kami. Maganda na talaga kami ba? Ayan o, oh, konting ipit lang ba? O, diba? Ang ganda. So, nakikita nyo tong picture na to. Nung college yan, ako yan. Ako yan, nung college yan. So, nag-aral ako, ha? Nag-aral din naman ako. Nag-aral din ako. Hello kay Santo Niño. Hello po. Good morning. Yan. So, ayan. May ipit na tayo. So, halika kaanakan, samahan nyo kong magtimpla ng kape kasi gusto kong mag-video-video ba? Gusto kong mag-video. Gusto kong ano ba? Gusto kong gumawa ng content ba? Mag-content na nga tayo ba, no? Gusto ko din ang mag-content. So, halika. So, sasamahan niyo ako sandali. Patayin ko lang tong ilaw. Samahan niyo akong mag-content ba? Gusto kong gumawa ng mga video-video kasi marami akong nakikita na ano, nag-video-video din sila. So, gusto ko din mag-video-video. Wait lang. At ayusin ko tong aking ano. Ayan. Ang ganda naman ni Tita Baby ninyo. Ang ganda-ganda naman ng Tita Baby ninyo. Woke up like dis niya ito, ha. So, woke up like dis to. So, paano ba to? So, sandali. Iwan ko pala tong cellphone dito, no? Ay, ganyan pala. O, sige, sandali. Ganito. Tapos, kukuha ka ng kutsara mo. Ito. Tapos amuyin mo. Ay, wala pa pala, tubig pa lang pala ito na mainit. Sandali. Ito. Ito, tas kape. Kape. Wala pala kaming kape. Sandali. Wag na lang pala tayong magkape kasi wala kaming kape. Wag na tayong magtimpla ba? Pero kasi, hindi pwedeng hindi ako magkape. Kasi, ano, hindi ako nakakapag-isip ba pag hindi ako nagkakape. So, kailangan natin maghanap ng kape. Sandali kasi, ano. Ay, nako. Ay, nako. Ay, nako, salamat. Ay, sandali, sandali.
Sana naaamoy nyo, kaanakan. Ang bango na niya, kaanakan. Diyos ko. Oh, ano na? Kayo ba? Pagkagising niyo ba? Ako, hindi ito healthy, ha? Hindi ko sinasabing, ano, magkape kayo lagi. Pero hindi kasi ito healthy. So, magmainit na lang muna kayo ng tubig sa umaga. Ano? Magmainit na muna kayo ng tubig sa umaga. Huwag kape agad. Diyos ko, si Tita Baby ay maganda lang, pero may mga hindi siya ginagawa na hindi healthy naman, no? Huwag niyong ginagaya-gaya lahat. Ayan. So, ayun. Doon nagsisimula ang umaga ni Tita Baby ninyo na maganda. Ayun lang. Ayun lang ang video ko ngayon ba? Nag-video na ako. Ang ganda pala mag-video-video, guys. Ang ganda mag-video-video. Try niyo.